Apektado sa issue kung sinong manunungkulang alkalde ng Paniqui, Tarlac ang operasyon ng mismong munisipyo ng lugar. Kaya nga raw itinalaga munang acting mayor ng Paniqui ang vice-alkalde nito para maibalik sa ayos sa mga transaksyon ng munisipyo at makasweldo na rin ang mga empleyadong naiipit sa gulo. Balita hatid ni June Veneracion.
Kasunod ng pagputok ng isang pillbox na hindi pa rin matukoy kung kaninong kampo galing, nagkagulo ang mga taong nagtitipon sa harap ng munisipyo ng Paniqui, Tarlac. Sa kuhang ito naman, binato at binasag ng ilang nagpuprotesta ang mga salaming pintuan sa munisipyo. Ilang linggo na ang kaguluhan sa munisipyo dahil sa agawan sa pwesto ng lumalabas na dalawang mayor ng bayan. Ang pinsan ng Pangulo na si Miguel Revilla ang ipinroklamang mayor sa twenty thirteen elections. Pero kasunod ng protesta na nakalaban niyang si Romel David sa Tarlac Regional Trial Court, nagka-recount at idineklarang panalo si David. Pero ayon sa COMELEC, hindi na umabot sa deadline ang motion for reconsideration ni David, kaya hindi valid ang recount.
Kung nagkaroon ng konting skirmish, medyo it was really because uh, pinabot na ng taong bayan dun sa uh, kay David, ano na ayaw ka na namin dyan, bumaba ka na, ibalik na natin sa regular na pamamalakad yung munisipyo.
Hindi ako bumaba. Ako hanggang ngayon, tinatayuan ko to, ako pa rin yung legitimate mayor. Pag may vacancy, automatic ang vice mayor. O, automatic. May, no, may vacancy noong nasuspindi siya. Before. No? Now, after noon, nung lumabas yung court order, dapat doon, automatic. Hindi niya na kailangan maghintay ng order sa D I L G na maibakit niya yon. Kung hindi, automatic, napapasok yung court order. At ako yun.
Sa memorandum ng D I L G, kinilala muna bilang acting mayor ng Paniqui si Vice Mayor Genevieve Linsao.
May lumabas na COMELEC, eh, kiniklaim namin na ito na yung decision, ito na yung final decision, pero may, uh, ano na naman sila ng nag, nag-charge pa din. Pero ngayon magno-normalize na kasi open na eh. Mag-opisina na ako sa third floor. So para makita talaga ng tao na open na.
Ayon kay D I L G Undersecretary Oscar Panadero, panandali ang remedyo raw ito para maibalik sa normal ang operasyon ng munisipyo at para makasweldo na ang mga empleyado ng munisipyo. June Veneracion, G M A News.